Magandang araw sa inyong lahat. At heto na naman ako, Lunes na Lunes. <laughs> Ewan ko lang kung gaganda ang araw nyo o masisira ang araw nyo sa pagbumuka ko. <laughs> Basta ako, maganda at masaya ang araw ko. O, di ba? May pa-dance-dance at pa-model-model pa ang lola nyo. <laughs> As usual, walang katapusang pagsakay ang ganda ko. Eh, kaysa naman lakarin ko lahat ng pasyente ko. Eh, di nangarag ang lola nyo. O, ayan, kinuhanan kita para makita ng apo mo kasi alam ko araw-araw nanonood ang apo mo sa akin. At iniidolo niya ang ganda ko. At balang araw yata ay gagayahin niya ako. <laughs> Sirena! <laughs> Kanina nga kahit napakaaga ko magpasyente, aba, tinanghali ako at nasira ang oras ko dahil sa mga traffic-traffic na yan. <laughs> At napakabagal ng mga sinakyan ko. Kaya ayan, konti lang ang na-video ko. Ewan ko ba, ba't tinamad ako mag-video? <laughs> Nakakaloka. Ayan, pauwi na ako ng bahay at nakabili na ako ng pagkain namin. So ayan nga, habang nagpapahinga ako, dumating na si Maron. Nakaluto na ako. Diyos ko po, ang anak ko, pagod na pagod at napakainit daw sa kalsada. At sakto, gutom na gutom. Di bale, magpapahinga lang siya ng konti at kakain na din kami. Sabi ko nga sa kanya, magpahinga siya at maliligo lang ako. At kakain na kami pagkatapos kong maligo. Nakakaloka. <laughs>
Guys.
Let's eat! Kain tayo! Ang ulam ko ay, hulaan nyo. <laughs> Kakaloka yung ulam ko. Diyos ko, Dinagdagan ko ng sabaw.
Kain na, guys.
Hindi ko sana dadagdagan ng sabaw. Kaya lang naalala ko yung dalawang alaga ko doon. Kailangan nila ng sabaw. Kaya dinamihan ko yung sabaw. Ang sarap.
Sarap.
Panalo. Ang sarap. <laughs> Kahit masabaw siya. Ha?
Patis.
Hindi, ano?
Ano ba?
Ano? <laughs> Sarap yung patis. Sarap. Ano ulam niyo dyan? Ibig-ibig umulan sa labas.
Ano?
Ayun, umaambon. <laughs> Umaambon. Ayaw pang ano, iulan, ano? Kailan ba gagawin yung tulay? <laughs> Kaya na kasi wala. Hindi pa naumpisahan. Ang sabi kasi nila noon, ngayon, aba, inaabangan ng mga tao. <laughs> Kasi mga traffic. <laughs> Nakakita mo dito yung ulo, ha? Kasi itong ulam ko. Hindi ko sana lalagyan ng sabaw.
Kaya naalala ko yung sila Chichi. Parang may ulam sila. Yung mga pusit na binili ko, yung maliliit, yung ito. Pusit Tagalog yata ang tawag nila. Aw. Pusit Tagalog. <laughs> Ang sarap. Ang halo. Ngayon ko sa oyster sauce. Tama sarap. Ang request ni Mano ulam. Ano ba request mo?
Sisig.
Ah, sisig. Sisig ang request ng ulam. Kaya lang nakalimutan ko. Sabi ko bukas na ako magsisisig. Ano maalala ko. Tapos yung baon niya kanina sa school. Aba, simot. <laughs> Simot! Akala niya ubos na ubos. Dati kasi, may natitira siyang kanin. No? Ngayon, simot na simot. Marami daw siyang kasabay na kumakain. Kaya siguro, yung niyo kumain ng bonggang-bongga. Ilan kayo kumain? Lima. Mga classmate mo lahat yun? Mga shout out sa inyo sa pagsama kay Mahal sa nakainan. <laughs> Nagimas. Ang sarap ng pusit. Baby pusit. <laughs> Paalam tayo na.
Bye, guys.
Love you all. May God bless you. <laughs> Ito naman na.